Ang A I-generated video na ipinost ni Kuya Kim noong March eleven, twenty twenty-five ay nagkatotoo matapos ang pitong buwan at labing isang araw noong biglaang pumanaw ang nineteen-year-old na si Eman. Ang nasabing TikTok video ay nilagyan ni Kuya Kim ng isang cryptic caption na kung ating susuriin ay makatotohanan at related sa isang biblical verse. Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button. Ang videong ito ay magpapatunay na ang mga aral, babala at wisdom ng Biblia ay nananatili ang bisa maging sa kasalukuyang panahon ng makabagong teknolohiya at social media. Ito mga kay-star, just to give you background kung bakit siguro may pagka-cryptic itong mga post ni Kuya Kim. Simulan natin. Noong February twenty-three, nasa Guimaras Island si Kuya Kim kasama ang kanyang asawa na si Felisa Hong Atienza at ang kanilang bunsong anak na si Eman. Ang Guimaras Island, mga kay-star, ay isang sikat na isla sa Western Visayas, kilala sa napakatamis na mangga. Pagkatapos niyan, February twenty-eight, nasa Pamalican Island naman sila sa Palawan. Doon naganap ang family bonding nila, si Kuya Kim, si Felisa at si Eman. Pag-uwi nila sa Maynila March four, nagkaroon ng aksidente si Kuya Kim.
Kamusta kayong lahat? It's been six days since my accident and I'm resting at home, nagpapahinga. Since, since I have a lot of time, I've been on social media a lot, TikTok specifically. And uh,
At dahil doon, kinailangan niyang magpahinga at umiwas muna sa mga physical activities. Pagkalipas ng pitong araw, March eleven, nagpost si Kuya Kim ng isang cryptic TikTok video. At yun nga, mga kay-star, late upload pala iyon. Kung babalikan natin, maaaring kaya naging medyo misteryoso ang tono ng post ay dahil sa aksidente na iyon. Kung hindi siya sinuwerte, posibleng iba ang kinalabasan. Kaya marahil, mula noon ay mas binavalue na niya ang buhay at ang bonding moments kasama ang kanyang pamilya, lalo na sina Felisa at Eman. Ayun mga ka-star, yun ang background at posibleng dahilan kung bakit naging makahulugan ang post na yon ni Kuya Kim. Mga ka-star, tara at panoorin natin ang video message ni Kuya Kim patungkol sa sinabi niyang aksidente. Mga ka-star, alam niyo ba na minsan muntik nang malagay sa alanganin ang buhay ni Kuya Kim Atienza? Ito yung kwento. Habang pauwi siya galing trabaho noong March six, twenty twenty-five, biglang may malaking aso na tumawid diretso sa daan niya. Ayun, nag-crash siya. Lumipad daw siya ng mga eight feet mula sa kanyang bike handlebars at bumagsak ng malakas sa kalsada. Narinig pa raw niya yung malakas na crack. Eh dun pa lang alam na niyang may nabale. Habang nakahandusay siya, stunned, at halos hindi makagalaw, eto na ang nakakagulat mga ka-star. Miracle of miracles, may ambulance na dumating agad. As in, within seconds nandun na, fully staffed pa.
Sila mismo ang nagbigay ng first aid kay Kuya Kim at siniguradong walang sasakyan na makakasagasa sa kanya. At ito pa ha, hindi basta-basta yung mga rescuer niya. Ang tumulong sa kanya, mga boys ng F I P A G E M S Phils. At take note mga ka-star, off-duty pa sila nung time na yon. Tamang-tama lang, nasa likod lang sila ni Kuya Kim nung mangyari ang aksidente. Kaya kung iisipin mo, hindi lang basta swerte yon. Literal na milagro. Kasi kung wala sila doon, baka ibang kwento na ang naririnig natin ngayon. Ayon mga ka-star, isang patunay na kahit gaano kaingat, may mga pangyayari talagang out of our control. Pero minsan, may mga taong sadyang nandyan sa tamang oras para iligtas ka. Mga ka-star, after ng aksidenteng yon na halos ikapahamak ni Kuya Kim, halos isang linggo rin siyang nagpahinga. At eto na nga, March eleven, nagpost siya sa TikTok. Pero itong post na to, hindi basta-basta. Medyo cryptic ang caption niya, mga ka-star. Parang may halong misteryo, may biblical undertone, at ang tema, tungkol sa buhay at kamatayan. Kung babasahin mo yung caption, mararamdaman mo talaga na may pinaghuhugutan. Parang isang taong nakatakas sa bingit ng kamatayan, tapos biglang napaisip ng malalim tungkol sa buhay. At kung i-connect natin sa nangyari sa kanya noong March four, makikita mong may sense talaga kung bakit ganun ang vibe ng post niya. Kasi isipin mo, after surviving a serious accident, sino ba naman ang hindi magre-reflect tungkol sa life and death? Di ba mga ka-star? Kung iisipin baka yung TikTok post na yon, hindi lang basta video, kundi isang personal reflection ni Kuya Kim sa second chance na ibinigay sa kanya. Subalit tama nga ang caption ni Kuya Kim, nakaligtas man siya at itinuring niyang fourth life niya iyon. Naganap naman ang cryptic caption kay Eman. Makalipas ang pitong buwan at labing isang araw noong October twenty-two, twenty twenty-five, araw ng biglaang pagpanaw ni Eman na noon ay nasa Los Angeles, California. Ang caption na isinulat ni Kuya Kim Atienza sa kanyang TikTok post noong March eleven, twenty twenty-five ay ganito: "Life as vapor quickly fades, as a cloud it dissipates, as a dream evaporates. Be in time. Flying time declares, 'tis true. In a flash, death faces you, just a little late, you're through. Be in time." Ang buhay ay parang singaw, mabilis maglaho, tulad ng ulap, unti-unting naglilipol, tulad ng panaginip, naglalaho kapag nagising. Kaya't mamuhay ng may tamang panahon, sapagkat ang oras ay mabilis lumipas, at sa isang iglap, kaharap mo na ang kamatayan. Kung ikaw ay mahuli ng kaunti, tapos ka na, kaya't mamuhay sa tamang oras.
Kapag isinalin natin ito sa Tagalog, ganito ang mensahe. Parehong mensahe, ang buhay ay panandalian at marupok, at walang sinuman ang nakaalam ng bukas. Hindi natin alam kung may malalim na dahilan o simpleng inspirasyon lang ang caption ni Kuya Kim. Pero nang pag-isipan ito ngayon, tila nagkaroon ito ng makahulugang bisa. Ang post na yon sa TikTok ay ginawa pitong buwan at labing isang araw bago pumanaw ang kanyang anak, si Emman Atienza, noong October twenty-two, twenty twenty-five. Kung babasahin natin ang caption ni Kuya Kim sa post na yon, mapapansin nating parang may biblical undertone. Sabi nga sa Bible, sabi sa Santiago four verse fourteen, ang buhay ng tao ay parang ulap o hamog na sandaling lumilitaw, at pagkatapos ay naglalaho. Sa kabuuan, apat ang mahahalagang paalala ng talatang ito. Una, panandalian ang buhay. Tulad ng hamog, mabilis itong naglalaho. Pangalawa, hindi tiyak ang kinabukasan. Hindi natin hawak ang bukas kaya't huwag maging mayabang sa ating mga plano. Pangatlo, mamuhay ng may layunin. Gamitin ang bawat araw sa paggawa ng kabutihan at sa mga bagay na may pangwalang hanggang halaga. Pang-apat, maging mapagkumbaba. Ang pagkilala sa pagiging maikli ng buhay ay nagtuturo ng kababaang loob at pagtitiwala sa Diyos, hindi sa sarili. Ang buhay ng tao ay parang bula, saglit lang at ito'y naglalaho. At totoo naman, walang permanente sa mundo. Pero higit pa riyan, may isa pang paalala sa kasulatan. Ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng ating dila. Ibig sabihin, may bigat at kapangyarihan ang bawat salita. Maging ito man ay binibigkas o ipinopost sa social media. Minsan hindi natin sinasadya pero ang mga biro, captions o trends na ginagawa natin ay nagiging declaration ng ating puso or isip. Kaya nga napakagandang paalala nito sa ating lahat. Be careful with what we say or post because words have life. Pero hindi ito para husgahan o batikusin si Kuya Kim. Sa halip, ito'y pagpapakita ng aral at ng pagmamahal dahil kilala natin na mabuting tao at humble ang pamilya Atienza. At naniniwala tayo na higit na maraming Pilipino ang nagmamahal sa kanilang pamilya, lalo na nga dito sa mag-amang Eman at Kuya Kim na parehong makamasa ang ugali. Para sa mga humahatol kay Kuya Kim, may paalala din po ang Biblia mula sa Mateo seven verse one to five. Huwag kayong humatol nang kayo'y di hatulan, sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba at susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba. Malinaw na po ang sinabi ng Biblia at di na kailangang ipaliwanag pa.
Alalahanin din po natin ang isang tagpo noong ibig batuhin ng mga tao si Magdalena, subalit sinabi ng Panginoon na ang walang kasalanan ang bumato maunang bumato, subalit walang nangahas pumukol ng bato dahil lahat ay nagkasala. At gaya nga ng madalas na mensahe ni Eman at ni Kuya Kim sa kanilang mga post, a little kindness. Simpleng salita pero napakalalim. Maraming salamat sa panunood ka, Star. Ang bawat isa ay may opinyon na dapat igalang. Kaya't ang opinyon mo ka, Star, ay ating pinahahalagahan. Pero tandaan, sa huli, ikaw pa rin ang huhusga, ikaw ang may sariling paninindigan. Kaya comment mo na sa baba kung sangayon ka o hindi. O huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod pa nating balita, usapan at intriga.